Punong-puno pati yung contact natin na pangmasilya. <laughs> Eh, it's a prank. Iyan.
Sa ilalim ng araw,
Okay. Hindi natin materyales. Ayan, naka...
pagkukusay ng umapaw, Mac Lagunilla Vlog.
Ay, isang galon pala to. Kaya six ninety.
Pangarap ay sinisilang ng bagong araw.
May dugo daw yung ihi niya, tapos may U T I.
Mga proyekto ng tahanan mula sa simula.
Para sa garahe. Yung pieces na G I five number four. Eh, ito na no. Para natin, pero bago natin pinturahan, ayusin muna natin.
Sa bawat hakbang kami magkasama sa pagbuo ng ligaya.
Baka ito, dito na dadaan. So, estimated na lang. So, tara na.
L V, ang dapat abangan. Vlog ng buhay, Tower of Inspiration. Mac Lagunilla, hindi nagkukulang. Project after project, abot kamay ang pang-
Okay. Good morning. Good morning po mga boss. Yan. Umalis na po yung mga ibang tropa. Punta na po sila sa site ngayon. Yung pupunta sa Dasol, ayan. Andito na sila foreman para sunduin yung mga ibang magtatrabaho doon. Mga kisame.
Ata may sa atab.
Okay, ayusin nyo. Puno-puno pati yung contact natin na pangmasilya.
Sige. Muro.
Makadiya, pasay. Da.
Wala, lalayngan da. Ag checks. Ag checks. Ag shoutout ka kani bagat man eh, bago kag checks.
Mabuya na ata.
<laughs> Oh, agbibuya ya.
Bibuya sa una.
Okay. <laughs>
Palo ano kay.
Eh, it's a prank ko lang wala. <laughs> O sige, ingat kayo.
Ay, palut.
Okay. Sumuwi tayo ng bahay. Ah, hospital natin sa ano, pa-check up natin. Thank you, kuya.
Welcome!
Ano yun, nilalagnat. Kagabi lang, madaling araw. Nagsimula. Si Johan hindi makakapasok dahil walang magsusundo sa kanya. Ito namang bunso namin.
May Justin ah.
Ayan, nilalagnat. Punta tayo sa ospital. Iyan.
Opo. Tingnan mo kung gaano kainit.
Okay. Aba. Minute siya. Tara.
Sobrang init.
Bigla na lang ano, nilagnat. Okay, wala na kayo nakalimutan?
Dami. May damit pa siya dito. O, te, dyan lang yan, te. Extra yan. Lagay mo sa bag, te. Extra lang yan.
Tara.
Ano yung pagsukat, te? Baka di ka magsukat.
Okay, so ayan, dito tayo sa Maxiwood Construction Supply. So binaba ko na sila misis dun sa ano, hospital. So ngayon, hintayin ko na lang yung tawag nila, yung result. Kung kailangan sundin ko sila mamaya, baka hindi na kailangan i-confine. So ayun, sundin, ano na lang po natin, balikan na lang po natin sila. Ayun, dito muna tayo. Hindi muna tayo materialis. Ayun, nakaka, ano, parang wala ako sa mood na magtrabaho pag ganitong ano, may sakit yung uh, anak mo. Oh, paring clip. Ayan oh. Okay, so ayan ang mga binili natin dun sa garahe natin, saka dun sa project. Ayan, resibo na lang. May bibili pa tayo uh, P V C ceiling panel. Oh.
Mag-hi ka. Mag-hi ka. Mag-hi ka para
Yun na. Ni.
para makuha ka.
Okay. Toy. <coughs> Okay na. Kanyam. Thank you. Okay, so ito na mga binili natin. P V C tsaka ceiling panel. So four pieces na P V C H-band. So three hundred fifty-two. Tapos fifteen pieces na W P C panel. Walnut. So four thousand twenty-five. Tapos forty-six P C pieces na walnut na ceiling panel. twelve thousand four hundred twenty. Tapos yung ten pieces na H-band walnut, four fifty. So yun po yung binili natin. Tapos ito po yung iba. Uh, lacquer thinner twenty-eight. So twenty-eight pesos. Epoxy primer, uh, six ninety po yung bawat liter. So kumuha tayo ng lima, so six ninety.
Ay, isang galon pala to. Kaya six ninety. Sa welding rod, dalawang box, uh, three hundred forty-four. Cutting disc, limang piraso, one hundred forty-five. Tapos G I wire number sixteen, one hundred thirty. Tapos cutting disc, uh, one hundred twenty-five. So, ayan. Tapos blind rivet, six fifty. Drill bit, ah, uh, sampung piraso, two hundred. Wall clip, two fifty, one thousand two fifty. So Jenmis tape, uh, seven pieces, six eighty-six. So total ng total niya two thousand seven hundred thirty-six. Okay, so tatali na lang po to. Okay, tara na. Kaya lang may masamang balita. Ayan, may confine pa yung bunso ko. So pupunta po tayo ngayon doon. Tapusin ko lang yung lakad ko rito sa Tarlac. Confine siya dahil may dugo daw yung ihi niya, tapos may U T I. Tapos nagsusuka siya. So yun po yung sakit niya, kaya kailangan niyang ma-confine. So tara, punta muna tayo sa tableria. Tapos pagkatapos sa tableria, punta po tayo sa ano, sa hospital. Oh, let's go. Okay, dito naman tayo sa tableria. Tableria Tarlac. Okay, so na po, ito na po yung mga binili natin. fifty pieces na N O P na nine millimeter, twenty thousand five hundred, one hundred pieces na D F C, ten thousand eight hundred, forty pieces na carrying channel, four thousand three hundred twenty, one hundred na wall angle, four thousand, two kilo na concrete nail, five eighty, ten, ten kilos na G I wire, eight fifty, three pieces na three bags na premium cornice, uh, two thousand forty, four bags na premium jointing, uh, three thousand, five bags na G, ano, five bags, five bags na screw, uh, two thousand. Tapos ito yung mga isang binili natin para sa garahe. one pieces na G I pipe number four plain, two thousand four fifty. seven na tubular na two by four, uh, five thousand six hundred, fifteen pieces na tubular na two by two na one point five, seven thousand eight hundred seventy-five, fifteen pieces na, uh, ten millimeter na form bar, Ah, twenty, ah, two thousand twenty-five tsaka twenty pieces na bags na advance, three thousand six hundred, twenty-one thousand five hundred fifty lahat. Okay, let's go. Punta muna tayo sa ano, sa ospital. Punta natin yung bunso ko. Naka-confine. Let's go. Okay, so ayan. Sinundo po natin si Missus sa ospital. So andun pa rin yung ano, bunso. U T I ba?
U T I, may dugo yung ano niya, ihi niya.
Ano pa?
Yun lang naman pang nakita.
Tapos yung pagsusuka niya, no? Kap-, kapartner na ba yun?
Ha?
Kapartner na yun?
Di ko alam kung kapartner yan. Basta nag, ano, kaya kinonfine kasi hindi naman kumakain tapos nagsusuka. Nadidehydrate. Kahit bibigyan daw ng gamot, isusuka pa din. Hindi wala na, lalong ma-dehydrate.
So ayun mga boss.
Kuha lang ng gamit at babalik din.
So ayan, kuha lang si Missus ng gamit tapos babalik din mamaya. Ihatid ko rin siya mamaya. So tayo, kung mayroon pa tayong oras, punta pa po tayo dun sa ano, Mayantoc, mayroon po tayong bibisitahin project. So ayan. <laughs> Kahit ano no, kahit busy busy, basta may oras. So yun ang ano natin. Kaya lang problema doon, wala pong bakanting kwarto para sa ano, sa private.
Sa ward, ang dami namin doon.
So ayun, madami po, madami po nilang ano, nasa ward ngayon. So pati kami nasa ward na rin yung uh, bunso ko dahil wala daw bakante. So pipila kami, pang sixteen daw kami doon sa ano, private room.
Pag sixteen. Private room.
So ayun, sige, eh, andun na muna tayo. Ang importante may confine, uh, paggamot at gumaling. So kung kailangan na maghintay, di maghintay tayo habang wala pang bakanteng kwarto. So yun. So ngayon, uwi muna tayo para kumuha ng gamit. Let's go. Okay, so ayan, dito naman tayo sa ano, Maninyog. Ito na yung papasyalan natin. So ceiling ano rin ito, pinto, ano, pintura. Pipintura natin, pero bago natin pinturahan, ayusin muna natin yung ano, mga downspout niya, tapos drainage. So ayan, estimatein natin. Okay, so ang problema nila dito, puro lumot. Naiipon yung mga tubig dito sa ano, sa paligid kasi wala po siyang drainage. So dito, ayan, pupunta yung tubig dito. Daanan talaga ng tubig ito. Dapat meron dito.
Okay lang, pero tignan natin. Yung pantay niya kasi. Tapos dito, drainage yan. Tapos downspout, nakakonekta rito sa drainage sa atin, ganoon din dito. Katatilesan din kasi ito mga boss eh. Ayan. Downspout. Drainage, tapos kanal. Tapos dito, ganun din. Drainage, tapos pupunta dun sa may kanal. Pati dito, ganun din. Pupunta dun sa kanal, pati dito. Ganun din. Kailan pababa na rito, baka ito, dito na dadaan. Drainage, tapos babakbakin dito. Tapos may kanal tayo rito sa gilid. Ah, nito, ito. Papunta doon. Ayan. Tapos tatilesan pa. Ayan. Pati atin eh, pag na natin eh.
Katanda ka nata, pa rin na step.
Sir, gagawin, papatanggal po ito, tapos gagawing step.
Ah, oo. Oo.
Step ka nata.
Tapos ay klibi ng ton, i-jeton.
Hmm.
Tano ma di nga magnato yan. Baka ikanta pa itan eh.
Oo.
Ita.
Ay.
One. Ay danom na. O itan mangbutawit ta. Ay, kli, ag, ay klibi nagpakadyay. Hmm.
Pati ba dito, sir?
Oo ma'am. Uh, ano daw eh. Tatilesan lahat. Kaya lang da- bago tilesan dapat maganda na yung drainage niya. Mm. So yun unang gagawin. Dapat maayos yung yung ano, agos ng tubig. Okay, ginabi na tayo. So nasukat naman na, na namin. So estimate na lang. So tara na.
Sige, no.
Okay sir.